Good morning, good morning guys.
Guys, ang dami na naman ako.
Ayan, God bless sa ating lahat. Ayan, ang dami na naman pong nakatambak na itatapon na mga comforter, kumot, mga unan.
Hala. Ayan, pangalawang batch na to. <laughs> Tignan nyo.
Ayan, dahil, dahil dyan, hiningi na naman niya ng inday nyo para may pambagahe ako. Tapos, ang dami pong mga sombrero, ang gaganda pa. Sobrang dami. Ayan, mag-uukay-ukay po ako. <laughs> Paninda para may, may extra, ano, extra income. Mura lang po yan. Hindi po aabot ng isandaan.
Ayan.
Kung gusto nyo lang po. Tapos, ang dami pong damit. Yung mga damit po, nakahanger pa. Pati yung hanger kasama itinapon.
Ito.
Tapos may mga ano pa po, may mga may mga <laughs> basurahan.
Tsaka ano, mga bagong sorry.
Ayan po yung mga pinagkukuha ko po lahat kasi ang dami. Pero pagpipilian ko pa po, yung mga medyo pangit, itatapon ko ulit. Tapos, ang dami rin po niyang ano, stuffed toys.
Tapos, yung mga damit.
Kaya, ayan po, tuwang-tuwa ako kahit, kahit wala akong tulog.
Yung mga damit hindi ko. Ano, ang dami.
Ayan, nag, nagbasura yung inday ko, <laughs> inday nyo kasi nga sobrang dami kong ano, nakuha.
Tignan ko kayo. Ayan guys, yung lahat. Lahat yan. Lahat yan na ano.
Ayan, isa pong, isa pong tambak.
Dami. Sobra.
Siguro mga sampung ano yan.